Gaganahan naman si Idol mga guys, so magbike kasi nga nalimpyuhan na ni Maninoy ninyo. Oh, pinang-ukas ko tanan niya mga kiki nga nagapilit-pilit para naman malingaw ako kag simpre mga kwarta eh. Oh. <laughs> Lantawa na matapos ko ng obrahon na tinggas-tinggas, tinaw-tinaw ang agi ko ay ambot na lang gid ah. Magmunibay ko maganahan gid man ko ni guro. Hello mga morning sa inyo mga guys. No mo yung adlaw, meron naman tayong obra ulit sa Merida na road bike. Oo, matagal daw ito tinambay ang bali idol sa akon. Di na daw manami ang iya dalagan. Medyo, medyo ga, ano na, medyo ga sapnot na. Oh. <laughs> Tapos ang sabi niya sa akon mga guys, no matapos na daw ito linisan lahat ng mga biring-biring niya. Kabitan natin ng bagong bar tape. Ate kay pisan kita yakag masunundon nga tawo. Ate inamat-amat na natin eh para naman mamaya siyempre ay preska tsura ya baba. <laughs> Ayo di pota.
Wow!
At dahil nga nakakas na natin mga guys ang iya crankset, tapos ang iya bottom bracket. Dito naman tayo sa kanyang gulong-gulong. Osloon ta ang kanyang kag. So natutuktok ka na mga guys. So kanugon siya, pero sige lang, normal gid na iya kong palaging ginagamit. Oo, natutuktok ka no, nakakalawangan baute kay tipisa naman kita yamang limpyo. Abaw ah, tuka eh. <laughs> So ito na nga ni mga guys, no, palanta ko muna sa inyo bago natin bigwasan, este ugasan pala abaw. <laughs> Adaw nalingaw ako sobra ako sa mga adlaw haw. Siguro dako tip ni Idol sa akon mo abaw.
Sana all.
<laughs> So matapos natin kuskusan na langis-langis mga guys, no, piswit tayo ng tubig at hangin-hangin. Tapos ito na resulta yun di po, tatama kalimpyo. Aba, kulas dayaw ang animal ba? Oh. So ayan na nga ni mga guys, no, bago natin ibalik ang kanyang mga biring-biring, ay nilagyan ko muna nito ng papadanlog, ablo, tsaka puti mga guys, yung tinakod ko para naman, as, basta lang ha, pinasahi, bla. <laughs> So sa lahat ng followers ko mga guys, no, baute kung magkayo kayo ng inyong mga hub, mga bottom bracket, halungan nyo talaga sa pagbalik ang inyong mga biring-biring kasi konting tagilid lang ng biring-biring mo, sigurado ragitnit na na dayon, no? <laughs> So kung hindi mo pa alam, panoorin video, makinig ka mabuti, and then always smile para hindi ka problemado. Haba? <laughs> So ayan na mga guys, no, magbabalik na tayo ng kanya biring-biring sa kanya bottom bracket. Gamit naman tayo ng tamang tools, te. Lantawa bala, agay, karami gidya kon insakto ang imo pag-ubra. Akay daw, daw ka perfect gidya ba? Haba? <laughs> Ayan pota.
Matapos natin ikabit mga guys ang iyang crankset, no, dito na ba tayo sa kanyang kadina. Oh, kailangan sakto yung pagulo niyan mga guys, no, kasi pagsala ka yung pagsuok mo, ah, hindi naman nami, nagasagalsal na ba. <laughs> Tapos lagyan mo na papadanlog para naman magsipa ka, hindi magbinagrot siyempre. And then ito na mga guys, oh, ang kanyang kable sa kanyang preno, inislan natin kasi nga hindi na maganda yung hawid niya o ano yung yung pagtumok mo medyo batiga na bala, tapos ang housing ba kabudlay man sa pagwaon. Importante magwa na nagwa ay salamat sa Ginoo. <laughs> Tapos hindi na to kalimutan ang iyang ha bar tape bawa nami gwapings gwapings si obra ko. Te, hanggang dito na lang tayo ah. Tapos sa obra ko tanay nalipay ka mo kay ako yan nalipay o si idol ka nilipay bote pulita kapoy na kuya. Bye bye.